Masasabi niyo, umuwi na siya? Ano, umuwi na si Hatsiko. Ano masasabi niyo? <laughs> Miss na miss niya ako. <laughs> Ay, nako. Welcome home. <laughs> Hi guys! So ilang araw, hanap kami ng hanap. Hinahanap na kasi namin si Hatsiko kasi I was given another chance. At eto na siya. Miss na miss niya ako. So nasa isip ko talagang hindi na kami magkikita. Pero lahat ng traits ni Hatsiko. <laughs> Shoot! Shoot na naman! Ala, ala, shoot! <laughs> So, very thankful ako at tinulungan ako na, <laughs> mamaya nagsasalita ako. Shoot, shoot eh. <laughs> Very thankful ako at tinulungan ako ng kapatid ko. Pero <laughs> eventually, hindi namin, <laughs> shoot na shoot. <laughs> Baho, dog food mo. <laughs> Eventually, hindi namin nakita siya doon sa mga unang lugar na pinagbilhan namin. Ganon, wala siya doon. Tapos all the while, nandun lang pala siya sa lugar na kung saan kami pinanganak. Alam niyo, ang source na pinanggalingan nito is <laughs> shoot na naman, Bella. Alat laway mo. Ang source na pinanggalingan nito ay Malate, which is diyan kami pinanganak at diyan din kami <laughs> nagkaisip. Hindi namin aakalain na doon pala siya nanggaling. At yung breeder nito, taga Malate. Tapos, yung pagka-contact na pagka-contact niya sa akin, ang hinahanap ko talaga is yung born under the year of the dragon because Hatsiko is under the year of the dragon. Tapos ang pagkakita ko doon sa birthday niya is February 26. Eh tapos, tinignan ko ha, talagang tinitigan ko February 26 ang tingin ko. <laughs> Pero nung na-deliver na siya dito all the while, tinignan ko ulit, January 26, ay sabi. Pero ang dami talagang nag-online sa akin na ano, pero ito lang talaga yung na-approve ko. Pero ang hinahanap ko talaga is born under the year of the dragon. So, ibig sabihin, meant to be talaga. Why? <laughs> Ang likot-likot. Kissy-kiss ka dyan. <laughs> Ang alat ng dog food. <laughs> I'm so happy. Nagbalik ng aking Hatsiko. Hindi ko tama. Yung first ko siyang nakuha, hindi ako makapag-vlog kasi iyak ako ng iyak. <laughs> Iyak ako ng iyak kasi nandito na siya. Kahit na iba na yung birth year niya, eh, still, siya talaga si Hatsiko kasi instead na makuha ko yun, na mamili talaga ako ng birthday, pero siya talaga yung ibinigay sa akin ni Lord. Ah, shoot na naman eh.
<laughs> Okay guys, maraming salamat. So, eto na po si Hatsiko ngayon. Pakita ko siya sa inyo. Say hello. Hello, baby. Hello ka sa kanila. Dali. Hello ka sa viewers. Oy, nung first life mo, sikat na sikat ka sa YouTube ko, ha? Oh, say hello to them. Okay, maraming maraming salamat po. Bumalik na ang aking Hatsiko.